Good morning! Lalayas naman kami day. Kasama ngayon yung mga bata day. Dahil Sunday, walang pasok, kailangan talaga ilabas yung mga bata day. Mamumugnot kasi sa loob ng bahay day eh. Sabado pa lang ng gabi day, nakaplano na yan kung saan kami aalis at saan kami pupunta. Kailangan talaga magplano day, hindi day magsige na mag-drive day, maubos ang gasolina day oy. Pupunta kami sa Nishi Matsuya at sa kaharap niya ay lemon. So yung rabbit ay dadalhin ko sa lemon, ganon. Si Bunso kasi Inday, two months ago na gusto niya papabili, papabili ng car day ba? Yung car na laruan bitaw day, Lamborghini day. Wala mang Lamborghini dito sa Nishi Matsuya oy. Idol kasi niya yung YouTuber dito sa Japan day na ang pangalan ay Hikakin day ba? Sus nako day, gustong gusto talaga yung Lamborghini day. Wala mang Lamborghini, ito na lang daw day yung nabukas-bukas yung pinto day ba? Gusto niya puti day kasi puti daw yung kakulay ng kuruma ng tatay niya. Tuwang-tuwa siya dyan day kasi yung pinto nito day ay nabubukas ba dyan day ba? Kaya yung ngiti niya dyan day ay ngiting tagumpay talaga day oy. Dahil alam kong ay hindi pa yan sila pagod day, ayaw pang umuwi day, dinala ko sila dito sa may malaking mall malapit sa amin day, pakainin ko lang sila McDo day oy.
Sawara na ti. Hello mga badiday. Seka.
Habang nagkain-kain kami dyan day, nag-isip ako day paano ko sila palabasin dito day dahil alam kong ayaw pa niyang umuwi talaga day.
Mada otsitero yo.
Ang sabi ko na lang day, bibili ko sila sa pinakagusto nilang ice cream, bibilhan ko sila para lang umuwi day ba.
Hage
Magwais-wais din tayo minsan day oy, hindi tayo padadala nito mga bata day ba.
Seka wa?
Nung nakabili na kami ng ice cream mga inday, nag-drive na ako dahil imbis uuwi na sana kami dahil naisip ko dahil marami pa pala akong kulang sa bahay katulad ng sabon day, sabon sa ulo, sabon sa katawan, sabon panlaba, lahat ng mga sabon day ba.
Ren wa? Initan ko day. Naiinitan ang aking katawang lupa day.
Kaya naisip ko dahil doon na lang ako sa home center bibili day. Ang home center kasi dito day, hindi lang naman talaga yung mga kahoy ang mga mabibili mo day, kundi marami pang ano-ano bang mabibili mo day. Pwede ka bumili ng bigas, ng damit at kung ano-ano pa day ba. Dito kasi day, pag dito ako bumili, mas nakakamura ako day kasi hindi ako bumibili ng tingi na pang sabon laba day. Kasi marami nga kami day, pag tingi-tingi yung binili ko na sabon panlaba day, pabalik-balik ako niyan day, oy. Dahil araw-araw naman naglalaba day, tapos yan ang balik-balikin mo sa tindahan day, magbili ng sabon ay bibili na lang talaga ako ng isang sako day ba.
Ring.
Pagkatapos pala namin dyan day, nauwi na kami day, mga alas singko na siguro day, bundat naman yung mga bata day, uy, kay busog na day ba.
Doko iko. Busog na yung mga bata day. Kaya pakain ko sa kanila is ito na lang rice bowl na naka uh, grilled.
Kaya naisip ko, ito na lang rice bowl na frozen ipapakain ko sa kanila dahil hindi man sila kakain ng hapunan dahil busog na day.
Naka-grilled ito na rice bowl. Tapos nagulat ako, meron pala siyang Guinness World Record holder. Wow! thirty-five years na siya. Yes.
Nagulat ako sa nabasa nitong ano day oy, yung Guinness of Record holder daw itong rice bowl ng Japan day oy.
Masarap ito, naka-grilled na uh, timpladong tuyo. At maano siya, may pagganyan pala siya.
Record holder may nakasulat dyan day, tapos may Guinness day, ay nandun pala sa Guinness of Record para tong onigiri ng ano day oy, rice bowl ng Japan day oy.
Yung mate. So ganito kasi ay ma uh, daw.
Masarap talaga kasi to mga inday, gustong gusto to ng mga anak ko inday.
Ang galing talaga ng Japan, Japan.
Subukan nyo day pag pumunta kayo dito day.